Anong flavor nito?
Chocolate. Ikaw, ano sa'yo?
Ano ko, yung decaf. Yan, iba-ibang flavor yan, guys.
Itong purple, di ba? Ito, di ba?
So, foamy, foamy siya. Foamy siya. Sarap. Kung medyo natatapangan kayo, guys, pwede mong dalawahin yung pindot para dumami yung kanyang water. Yan. Pwedeng ilipat muna para kung gusto mong, kasi lalagyan pa ng gatas eh. Hindi kakasya dun sa 250 ml. Dapat 350 ml. Yan siya. Sarap.
Sarap niya. Bale, anong flavor nito, kuya?
Chocolatino at
Decaffeinated. Nicaragua.
Na decaf.
Nicaragua decaf. Tsaka chocolate. Tapos, kung ayaw nyong maglagay ng sugar, etong Coffee Mate na to na milk, French vanilla, may sugar na siya. Para siyang, ang tawag doon? Para siyang condensed milk, pero mas creamy siya sa condensed milk. So, hindi na tayo maglalagay ng sugar. Ito na yung ilalagay. 3 pump. Pump. 3 pump. Isa pa. Ayun, pwede na tayo mag-coffee. Let's have a coffee. Isoli na lang natin ito. Itong isang to, kailangan lang lagi kagad lilinisin kasi baka masiraan yung milk. Ipapakita ko rin guys yung iba-ibang flavor na nabili ni Josh. Ito siya. Iba-iba siya. Nasa ano namin yun. Nasa isang video namin na unang video. Anong flavor yan, kuya?
Napoli.
Napoli. Tapos, yung isa.
Arpeggio decaf.
Arpeggio. Ayan, yung decaf, ano. Yan yung iniinom ko pag gabi. Tapos, Caramello.
Caramello.
Ano yan?
Seasonal Delight Spices Flavor.
Seasonal Delight. Ibig sabihin, hindi siya palaging meron, ano? Seasonal lang.
Limited edition.
Limited edition. Tapos yung isa,
Festive Black Espresso.
Festive. Ganun din yon, festive. Lahat ng festive parang seasonal, ano?
And
Ano yung isa?
Nicaragua.
Nicaragua. Ang Nicaragua, meron siyang decaf, meron siyang regular. Tama? Tapos pwede mo nga palang gamitin yung Coffee Mate na French vanilla, or at the same time, pwede rin yung kahit yung Bear Brand sterilized or any na fresh milk. Pwede siyang gamitin. Nainom ka na ng ano, baka lumamig.
Let's go!
Pinakita lang namin guys kung paano gumawa. And at the same time, napakasarap kasi nga iba-ibang flavor yung matitikman mo. Tapos kung ko-compare mo siya dun sa mamahaling coffee shop, mas mura. And at the same time, kung gusto mong uminom anytime, kahit anong oras, meron kang available sa bahay.
Pwede ba natin i-reveal kung magkano yung bili dyan? Magkano yung bili mo nga pala dito sa Nespresso, ano to, coffee machine?
Coffee machine. So, kasama siya nito.
Ano lang kasama niya?
Ito, kasama siya, itong dalawa. <clears throat> Tapos may libreng 14 na pods.
14 na pods, ito yung pods. May ano siya, may 14 na pods na free.
So, Total of 13,500. 13,500.
Oh, 13,500. Pati na yung pods, ha. Tapos ito pala, binili lang namin sa online. Yung lalagyan ng pods, di ba?
Yes.
Sige, ano pa? Yun lang. Tapos, ano pa ba yung pwede na? Itong mga baso namin, guys, binili rin namin sa online. Akala nga namin babasagin siya, pero ano pala siya?
Yung libreng
plastic. Tapos, pagka bumili ka nga pala dun, katulad dun sa previous video namin, di ba nakabili kami ng 10, ang tawag doon? 10 bar, parang 10 bar na pack o pack ng pods. May, pag bumili kang 10, may libreng ganito. May libreng ganyan. May libreng ganitong cup na pwedeng gamitin dito. Yan, para dyan yan. Kaya lang, kaya hindi namin ginagamit dyan kasi parang, ano, kulang sa akin ganito. <laughs> Kailangan ko pang dagdagan ng tubig. Kaya, dinadagdagan ko pa yung kanyang boiled water. Kaya yung, kung sino man gustong bumili, meron katulad ng previous video namin, kinuhanan namin. Nasa, ano, yung Nespresso, nasa Alabang Town Center.
Click the yellow basket.
<laughs> Nandun sa, ano, para lang hindi kayo maligaw din. Nasa Alabang Town Center dito sa Las Piñas ba yun? Muntinlupa. Para makita nyo rin yung iba't ibang style. Nandun rin sa previous video ko yung iba't ibang video, ay iba't ibang klase ng coffee maker. Kaya yun lang guys, magkakape na kami. Para sa inyo to. Yan, ang sarap-sarap. Okay. Thank you for watching. Bye!